Ang Commission on Elections po ay naghahanda para sa next year's super election year. By May 12, 2025, we are going to conduct the national and local elections, senators down to the last councilor involving 18,200 positions. At kasabay din po ng national and local elections na yan, which is actually automated, ay ang ating pong first Bangsamoro parliamentary election, of which we are going to elect 80 members of the parliament, which is likewise in accordance with the Organic Act and in compliance with our commitment under the peace process. 5 months thereafter po, tayo po ay magko-conduct ng ating barangay and SK elections na kung saan ito naman po ay automated. And so yung paghahanda po namin ay twofold. Ang una yung pong sa automated at pangalawa po yung sa ating pong barangay and SK elections na manual. Kami po ay nag-propose ng 49 billion pesos, subalit unfortunately po sa ating pong National Expenditure Program, kami po ay nabibiyayaan lamang ng 35 billion pesos, more or less, na budget, post-budget for the Commission on Elections. Therefore, ito po ay nabawasan ng more or less 14 billion pesos. Sa 14 billion pesos po yan, Your Honors, 11 billion po dyan ay barangay and SK elections. At ang 3 billion po niyan ay yung national and local elections. Napakalaking bagay po yung nawala sa amin na 3 bilyon para sa national and local elections sapagkat kasama po doon, Your Honors, ang training ng ating pong mga mahigit 300,000 na guro na gagamitin sa ating darating na halalan ng 2025. Bagamat nagpapasalamat po tayo sa ating kagalang-galang na Pangulo sapagkat doon po sa President's budget, minarapat po na ma-retain yung aming nire-request na dagdag na honoraria para sa lahat ng guro na maglilingkod sa araw ng eleksyon. Sa darating po na 2025, sila po ay magkakaroon ng dagdag na 2,000 pesos across the board. Chairman, vice chairman, member, at at the same time, pinayagan din po ng ating executive department yung pagkakaroon ng support staff bawat presinto. At the same time, magkakaroon ng support staff yung DESO natin, yung ating mga principal sa bawat polling place natin sa buong Pilipinas. Sa next year's election po, meron po tayo 104,000 more or less na presinto sa buong Pilipinas. At yan po sana ay 128,000, subalit dahil hindi po sapat yung naibigay na budget sa amin sa paghahanda para sa 2025 elections nung nakaraang taon, kaya minarapat po ng COMELEC na more or less 104,000 lang ang ating pong mga makina na gagamitin at ating pong mga presinto na mag-i-exist sa araw po ng eleksyon. Dapat po talaga kung ang projection ng COMELEC ay 70 million na botante, ay more or less po dapat 128,000 precincts. Sa kasalukuyan po, meron po tayong 66,000 voters at ang registration po natin ay na nagsimula ng February 2, 66 million at na nagsimula ng February 2 at matatapos po sa September 30.
Dahil po dyan, hindi po ganun kalaki ang itinataas ng mga botante natin sapagkat meron po tayong 5.3 million sa buong Pilipinas na deactivated voters. Meaning to say, yung po mga botante natin na hindi nakaboto ng dalawang magkasunod na eleksyon. Samantalang yung mga pumupunta po sa ating mga registration sites ay 5.2 million at sa 5.2 million po dyan, 2.3 million, Your Honors, ang mga bagong botante at 600,000 ang nagpapareactivate ng mga botante po natin. So, medyo may imbalance po. Kaya yung pong 70 million ng mga botante natin na dapat projection ng Commission on Election hanggang 71 million ay baka hindi po natin ma-reach. Sa ating pong overseas voting, dahil po sa pagpupursige din po ng ating Committee on Electoral Reforms at pagpupursige ni Congresswoman Magsino na magkaroon tayo ng internet voting, nagdesisyon po ang COMELEC despite the absence still of the law because of our interpretation of the provision of the Overseas Voting Act na magkaroon po tayo ng internet voting. Sa buong bansa, buong mundo po, meron po tayong 76 post na magkakaroon ng internet voting at meron po tayong 17 post na hindi po magkakaroon ng internet voting sapagkat ayaw po ng mga bansang yan na magpatupad ng internet voting, ayaw po ipagamit ang internet services, kung kaya yung po mga makina ay ipadadala pa rin po sa mga kababayan natin doon sa 17 bansa o sa 17 post representing 12 countries in the entire world. So yan po yung kalagayan natin when it comes to the registration. Sa kasalukuyan po, ang botante lang pa lang natin sa overseas ay 1,180,000. Dati-rati po ng 2022 elections ay 1.697 million yung botante natin. Kaya lang 600,000 po ay deactivated sapagkat hindi po sila nakaboto ng dalawang magkasunod na election. So ang base po natin ay only about 1 million. Noong nakaraang election po ng 2022, we spent almost kulang-kulang 500 million pesos para lamang po makaboto ang 40.59% ng mga kababayan natin abroad. Sa 40.59% po, yan po ay almost 600,000 lamang na mga botante. Sapagkat nung nakaraang election po, dalawa lamang ang modes na meron tayo sa pagboto ng mga kababayan natin abroad. Yan po ay ang voting personally, ibig sabihin pupunta sa embahada o sa konsulada, at ang pangalawa po ay by mail. Subalit nakakalungkot sapagkat 40.59%, 600,000, highest na po yan sa ating pong kasaysayan. Ang nakikita po natin challenge para sa 2025 elections ay yung pong Bangsamoro parliamentary elections. Sapagkat ito po'y kauna-unahan at sa kasalukuyan po, 16 na political parties ang naghingi ng accreditation ng COMELEC at meron pong 1,000, almost 1,500 na sectoral organizations na nagpapa-accredit din sa ating pong Commission on Elections. Ang 40 po ng 84 ng 80 members ng parliament ay ihahalal sa pamamagitan ng mga political parties kung sino makakuha ng 4%. Kung isa lang ang nakakuha ng 4%, siya lang po ang mabibigyan ng 40 seats. Yung pong 32 seats sa 80 ay elected naman po by parliamentary districts. At 8 lang po ang ihahalal sa pamamagitan ng sectoral organizations. Actually po walang halalan kung hindi magkakaroon lang ng assemblies yung mga sectors, and therefore they will be the one to select sino ang representante po nila. Sa susunod na halalan din po ay first time gagawin po namin sa buong Pilipinas ang early voting for senior citizens, PWDs and heavily pregnant women. Ang ibig sabihin po, ang mababang kapulungan po ay nagpapasalamat kami na ipasa ang early voting law para sa ating pong mga nakatatanda at may kapansanan, subalit wala pa po itong kasalukuyang pagkilos sa mataas na kapulungan. Kaya ang ginawa po ng COMELEC, mag-early voting hours po kami alas 5 ng madaling araw hanggang alas 7 ng umaga, pabobotohin na po namin yung mga nakatatanda, may kapansanan at mga nagdadalang tao sa buong Pilipinas. And therefore, pag nagpaboto po kami ng alas 5 ng umaga, ay kasama rin po doon yung pangalawa naming gagawin, which is yung tinatawag po natin na mall voting sa buong Pilipinas. Yung mga kababayan nating nakatira sa paligid ng mga malls, pabobotohin na po namin sa mall. Ginawa po namin yan sa Sucat, sa Parañaque, nung nag-pilot kami ng Barangay and SK. Napaka-successful po sapagkat walang vote buying, walang violence, walang terrorism, at ang kagandahan po noon, medyo malamig yung sitwasyon ng mga pagboto ng mga kababayan natin. At hindi po sila naiinip bago sila bumoto, nagmamasyal muna, o pagkatapos bumoto, nagmamasyal din. Yan po yung mga ilang innovation. Sa labas po ng bawat presinto natin ngayon, sa darating na halalan, matapos kami magkonsulta sa National Privacy Commission, lahat po ng mga pangalan ng mga botante natin ay meron ng colored pictures para mas madali po yung paghahanap nila, para maiwasan din natin yung mga flying voters sa darating na halalan. And we will set up the necessary guidelines in order to ensure that the privacy of the voters will be preserved and will be protected. And of course, sa darating po na halalan din ay meron po tayong bagong makina na kung saan in-improve po namin kung ano yung mga features ng mga lumang makina, in-improve po natin. Kaya lamang po sa 104,000 precincts, ang ating pong nirentahan na makina, renta lang po, ay 110,000 precincts. Yung pong 6,000 more or less, yan po ay standby na mga machines kung sakali may mga magka-problema na mga makina, although medyo impossible kasi nga po mga bagong makina po ito. For your information din po, meron po tayong 110 repair hubs na gagawin, first time po ito sa buong Pilipinas. Dati-rati po pag may nasisirang machine, lagi lang po meron tayo sa Meron po tayo dyan sa Santa Rosa. Ngayon po, bawat isang probinsya meron na pong repair hubs para madali ang pagkumpuni ng SD cards o ng mga machines kung sakasakali. At the same time, para din po sa kaalaman ng lahat, wala po tayong transparency server na. Ibig sabihin, mula po sa presinto, ang machine ay mag-iimprenta muna ng 9 na election returns. Yung 9 na kopya ng election returns, mabibigyan po ang majority party kaagad, minority party, NAMFREL, PPCRV, at yung isa ipapaskil kaagad sa labas ng presinto. Pag nag-transmit po siya ng results, wala na po tayong transparency server kung hindi nakatransmit to all. Ibig sabihin po, mula sa presinto, nakatransmit ang result sa PPCRV, sa NAMFREL, sa majority party, minority party, at sa media. May sarili po silang server. At the same time, nasa isang data center lang po sila lahat upang kahit paano pwede sila mag-compare ng result sa bawat isa po. At bilang panghuli po doon sa issue ng transparency, lahat po ng ballot images o pictures ng balota na nahulog sa maghapon, ipapakita po namin sa lahat ng watchers. For 20 seconds each, pwede nilang picturean, pwede nilang i-video. Hindi malalaman po kung sino ang botante sapagkat nakatanggal na po yung stub na magsasabi kung ano yung serial number. Ito po ay para yung mismong botante ay mabilang nila manually yung mismong boto, halimbawa po ni Congressman sa presintong yon, makumpara sa na-transmit na result, makumpara sa election returns na nakapaskil sa labas ng presinto at nakuha na kopya ng kanilang mga watchers. Ito po yung mga ilan sa mga napakadami pang innovations na ginawa ng inyo pong Commission on Election. Kaya lang po, talaga lang pong medyo magkakaroon po ng konting, magsasuffer po ng konti sapagkat yung nawala po na 14 billion sa amin. Although naunawaan po namin ang liit na physical space na meron ngayon ng pamahalaan, matutuwa po kami kung mababalik po sana, subalit ayaw na po namin ibigay pa yung pressure sa kagalang-galang na Committee on Appropriation tungkol sa bagay na yan. At naniniwala naman po kami na kung ano man po yung binawas ng Executive Department ay may kadahilanan. Kaya lang po, ang binigay pong budget sa amin para sa internet voting, para po sa overseas voting ay 111 million lang. Yung ating pong kontrata para sa internet voting system ay 100 million na po eh. So meron po tayong kailangan na logistics, hindi lang yung pagpapadala kung hindi reverse logistics para sa abroad. And so mukhang kulang na kulang po talaga yung 111 million. At finally po, para sa barangay and SK elections, for your information po, yung dinagdag natin na 2,000 para sa ating mga guro ng national and local election ng next year ay mawawala po pagdating ng BSKE naman. So wala po silang dagdag na honoraria pagdating ng BSKE sapagkat yun po ay kasama doon sa 11 billion na natanggal po para sa barangay and SK elections. So Again, inuulit ko po, pag-file ng candidacy mula October 1 to 8, minarapat ng Commission on Elections na ilagay sa guidelines na nilabas namin noong nakaraang araw na lahat po ng kandidato na nag-file ay hindi pa kandidato. Kandidato lang po ang lahat na magpa-file, national man o local, sa unang araw ng campaign period, which is 90 days in the case ng national position at 45 days in the case of local positions. At the same time po, base po sa prinsipyong yan, hindi na po namin papayagan ang substitution of candidates in case of withdrawal after October 8. Wala na pong palitan except in case of death or disqualification. At patungkol naman po sa party list, i-require na po namin ang lahat ng parties mag-submit ng 10 nominees na isasubmit sa amin sa COMELEC. At kung sakali po, kung maubos yung 10 except kung namatay o na-disqualify yung nominee, hindi na rin po namin papalitan, napapayagan na magkaroon ng palitan sa party list. So therefore, kung ano po yung nakalagay sa 10, yun na po yung last and final list ng mismo mga party list. Ito po mga pagbabago ito sa ating pong palagay, ay ito naman po ay katanggap-tanggap sa lahat upang masigurado yung tinatawag na equal opportunity for all. Sa susunod na halalan po, maglalabas kami ng guidelines patungkol sa AI, sa deepfakes at saka sa social media. Susubukan po namin maglabas ng guidelines sapagkat naniniwala po tayo sa darating na eleksyon, madami mga kandidato ang mag-a-avail ng mga ganyang klaseng platform, and therefore medyo magkakaproblema po tayo kung wala tayong existing na guidelines. First time po ito kung sakasakali patungkol sa AI deepfakes at sa social media.
So far, Mr. Chair, I've listened to all the questions pertaining to the 2025 proposed budget of COMELEC. None of the members here actually availed of the second round. In fact, many of them manifested their support, and not only their support, but to request for an increase of your budget. So it only means to say, ma'am, Mr. Chair, that all of them are satisfied with the answers and with the budget. But to be honest, Mr. Chair, I'm dissatisfied. I am dissatisfied because the budget that you initially requested from DBM was reduced. That is the reason why I am dissatisfied, because the reduction of more of 14 billion pesos, which actually covers many services and, in fact, important activities for the COMELEC to ensure that there will be an orderly, honest, safe, and peaceful elections. Mr. Chair, let me just enumerate some of those activities or the items that are included in the 14 billion peso reduction of the COMELEC's budget. One is voters' education.
Mahalaga po ito dahil pinag-uusapan po natin dito yung mga flying voters, yung mga vote buying, etc. So ito pong voters education is very important for us to really ensure that our voters will realize that their votes is not for sale. So that's one. It's very important. Wala po yun. Naepektuhan po yun. Pangalawa is yung training for teachers. And I commend the COMELEC Commission, Chairman Garcia, for saying that 65% of your budget is actually dedicated for the teachers and those teachers who will be serving as VIs during the elections. So I commend you, the Commission, for that. The printing of DBIS, the support for our teachers in PNP and AFP. We wouldn't probably have an orderly, honest, safe election if all the agencies that have mentioned here, the teachers, the AFP, the PNP personnel, will not also support the mandate of the COMELEC to ensure that there will be an election orderly, peaceful, and honest. But on top of that, Mr. Chair, we understand, all of us here, we understand that the lifeblood of our democratic system is through the exercise of an election. And coupled with that, the right of each single citizen of this country eligible to vote. Their voices must be heard because that is the constitutional guarantee that granted to them by the Constitution that each Filipino will have, it's a matter of right to choose their leaders in an election, so right of suffrage. We understand that. That's why, for one, Mr. Chair, I am dissatisfied with the reduction of your initial funding you requested to DBM. And let me just emphasize, Mr. Chair, at the beginning of this deliberation, there was the issue of BARMM election. And this is very critical because it is not only historical, this is going to be the first BARMM election. It is not only historical, and it is not only a super election as what Chairman George described it, this coming 2025 election, but it is also a fulfillment of an obligation of the state and the government to finally see that peace, sustainable peace and development, and the grant of autonomy will be felt in the region identified to be part of an autonomous region for Muslim minorities in the Philippines. So it is critical that the reduction of this budget does not only speak about logistics challenges now that COMELEC will be facing. It will also speak about how they will ensure that the BARMM election will be orderly, peaceful, and honest elections. It is a fulfillment of a promise by the national government, by the state, as a matter of their obligation to ensure that autonomy, the grant of autonomy, and peace and development will be felt after starts with the 2025 elections, Mr. Chair, for the BARMM. Having said this, Mr. Chair, I move.
Mr. Chair.
Just a move, Mr. Chair. Ano?
Please proceed.
May I be allowed the Manong, to continue on with my motion?
No. Before your motion, because I want to say something also.
Okay. Okay.
I wanted to keep my peace. But when I heard that you were dissatisfied with the reduction of the budget of the COMELEC, it has been said that the power of the purse lies with Congress. So why don't we work towards the increase of the budget of the COMELEC? Tayo ang nag-approve eh. Di po ba? So, in order for you not to be dissatisfied, Your Honor, then we work for the increase of the budget of the COMELEC. Thank you, Mr. Chair.
Thank you very much, Mr. Chair, Manong Romy. Tama po. Actually, I was about to make that motion, but since <laughs> my mentor, I consider you my mentor, Manong, maski hindi niyo po ako <laughs> consider na pupil niyo. It even emboldens this position of this representation to move at the proper time. Because, but this is a recommendation by the committee, and all of us here would agree to move the restoration of your funding from the initial budget you have requested to the Department of Budget and Management to restore the 14 billion, I want to be specific, mga centavos dyan, para hindi ho tayo magkaano. Sorry ah. To restore the 14.277 million 926 to the budget that you have originally and initially requested from DBM, Mr. Chair. That's a manifestation. I will convert that into a formal motion at the proper time, Mr. Chairman.